Merry Christmas mga idol at Happy New Year. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating mga channel. Sana sa nga taong ito mga idol, patuloy tayong magsasama na harapin ang mga pagsubok. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga nagtitiwala. Umabot na po tayo ng 50,000 subscriber. Utang ko po sa inyo ang lahat ng mga ito, idol. At sa aking mga member mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga idol at maraming salamat sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Biglang nawala na lamang ang dalawang mga paslit doon sa tabi nitong si Pablo. Napakabilis na pala nitong umigpaw at inatake na ang tatlong mga matatanda. Sa bilis ng dalawang mga paslit, nagulat pa rin ang tatlong nilalang nang biglang sumulpot na lamang doon ang dalawang mga bata at agad nang inaatake ang tatlong mga nilalang. Ngunit bago pa mapuruhan ang mga ito sa dalawang mababangis na mga bata, biglang nagbago ang anyo ng tatlong nilalang sa pagiging malalaking aso. At pagkatapos, mabilis nang nagtakbuhan ang mga ito papasuot doon sa mga kakahuyan. Samantalang ang mga kawayan na nakahambalang sa kanilang daraanan, biglang bumalik ang mga ito sa dating anyo. Wika nitong si Pablo. Hayaan niyo na ang mga iyon, Utoy, BONO. Kailangan natin na makabalik agad doon sa bahay nila ni Manang Ramona. Sinubukan lamang tayo ng mga ito. O baka patibong ang kanilang mga ginagawa. Tara na, BONO, Utoy. Hinawakan na nitong si Pablo ang kamay ng dalawang mga bata at pagkatapos mabilis nang tumalilis ang mga ito pabalik doon sa bahay nila ni Manang Ramona. Napag-isip-isip nitong si Pablo na maaring bago pa sila dumating dito sa lugar, umaaligid na ang mga nilalang na ito dito sa bukirin ng Bandilaan at nagsisimulang maghahanap na ng mabibiktima. Makalipas pa ang ilang mga minuto, pagdating nila doon ni Pablo sa bahay nila ni Manang Ramona, agad na ikwininto ni Manang Ramona ang kanilang mga naranasan habang wala ang mga ito. Kaya mas nagulat itong si Pablo sa kanyang narinig. Hindi lamang pala sila ang ginagambala ng mga nilalang na iyon. Agad na inutusan ni Pablo itong si Bituin na maghanda ng mga usal. Pinasunog na din niya ang mga tangkay ng halaman na mimosa. Matapos ang ilang mga minuto, matapos na magawa nila ang mga bagay na iyon, agad nang ibinaon nila ang mga sinunog na mga mimosa doon sa paligid ng bahay habang nagpabaon naman ng mga usal itong si Bituin. Madilim na ang buong paligid nang matapos na nila ang kanilang mga ginagawa. Pagkatapos, pumasok na ang mga ito doon sa loob ng bahay. Sa mga sandaling iyon, dahil paparating na ang Semana Santa, marami ng mga albularyo at mga antingero ang umaligid doon sa gubat na iyon. Naghanda ng mga ito para sa kanilang gagawin na mga ritual pagsapit mismo ng mahal na araw. Ang ilan sa mga ito nagtayo ng mga tent at maliliit na mga kubo doon sa kagubatan na iyon. Ngunit tulad ng dati, magkakalapit lamang ang kanilang mga kubo para masigurado na agad nilang matutulungan ang bawat isa kung may mga sasalakay man sa kanila. Hindi lamang kasi na mga engkanto at mga aswang ang kanilang balakid. Minsan may mga dyablo din ang magagawi doon at may mga antingerong nais lamang na magnanakaw ng mga karunungan at mga tanga na mga mutya ng mga nandoon. Doon sa kakahuyan na malapit lamang doon sa kinaroroonan ng bahay nila ni Manang Ramona, mayroong dalawang mga antingero ang nagtayo ng tent. 2 araw pa lamang ang mga ito doon. Ngunit simula sa kanilang pagdating, ginugulo na din sila ng mga nilalang. Ang mga antingerong ito ay galing doon sa lungsod ng Maria. Kung susumahin, napakalayo ng lungsod na ito galing sa bundok ng Bandilaan. Ngunit sa kagustuhan ng mga ito na mapalakas pa ang kanilang mga kaalaman, iwinaglit ng kanilang mga pangamba at pinasok ang gubat ng Bandilaan sa kabila ng sobrang napakadelikado ang gubat na ito tuwing pagsapit ng mahal na araw para sa mga baguhang antingero. At mas lalong napakadelikado kapag humiwalay ka sa karamihan. Iyon kasi ang ginawa ng dalawa. Wala kasi silang mga kakilala sa mga nandoon dahil kadalasan ng mga antingero at mga albularyo na nandoon ay galing sa lugar ng Talingting at Sinawahan.
Sina Teryo at itong si Kukoy ay matalik na magkakaibigan na simula sa kanilang pagkabinata nahuhumaling ng mga ito sa pag-aaral ng mga orasyon at buhay na salita. May mga tangan din na mga mutya ang dalawa. Sa gabing iyon, habang nasa loob ng tent ang dalawa at nagpapahinga, may napapansin ang mga ito na mga anino ang parang nagtatakbuhan doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Makikita kasi nila ang mga anino galing sa loob ng kanilang tent dahil maliwanag ang sinag ng buwan sa mga pagkakataon na iyon. Agad na naalarma ang dalawang antingero. Matagal na nilang alam na sa tuwing pagsapit ng mahal na araw, may mga gumagala sa bukirin na ito na mga kampon ng kadiliman. Ngunit bukod sa hindi na nila inaalintana ang mga ito, may tiwala din kasi ang dalawa sa kanilang mga tangan. Ilang sandali, wika nitong si Teryo. Anak ng titing, mukhang hindi na pagpaparamdam ang kanilang ginagawa. Kukoy, mukhang nagiging agresibo na ang mga nilalang na ito. Sagot naman nitong si Kukoy. Mukhang hindi mga engkanto ang mga ito, Teryo. Baka mga aswang na timawa ang mga ito. Ano ngayon ang balak mo? Sagot naman nitong si Teryo na nanggagalaiti na sa galit. Lalabas na tayo, Teryo. Hindi maaring magpatinag tayo sa mga ito. Hindi maaring matatakot tayo sa mga kampon ng demonyo. May kinuhang pamalo agad itong si Teryo na gawa sa sanga ng puno ng baliti. Samantalang itong si Kukoy, kinuha na din agad ang laging daladala na buntot pagi. Agad na lumabas ang dalawang antingero. Pinatay na din nila ang kanilang ilaw na lampara. Ilang sandali, nakikiramdam ang dalawa at sinanay ang mga mata sa kadiliman doon sa labas. Ramdam nila ngayon ang presensya ng mga kampo ng kadiliman. Nag-uusal na itong si Teryo ng mga orasyon para malinaw nilang makikita ang mga kinaroroonan ng mga nilalang. Ngunit bago pa iyon matapos ni Teryo, biglang umihip ang napakalakas na hangin na naging dahilan para mawasak ang kanilang tent. Gulat na gulat ang dalawa dahil napakalakas naman ng hangin na iyon at kamuntikan pa nga silang matangay. Mabuti na lamang maagap na nakapag-usal ng malalakas na orasyon ang dalawang magkakaibigang antingero. Wika agad nitong si Teryo.
Humanda ka na, Kukoy. Mukhang may binabalak na masama ang mga ito sa atin. Ngunit bago pa makakilos ang dalawa, biglang may nakita silang mga lumulubong mga lupa na papunta sa kanilang kinaroroonan. Napakabilis nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ito sa kanila. Agad na umigpaw ang dalawa para maiwasan ang mga nagsilabasa na mga kamay galing sa ilalim ng lupa na pilit silang inaabot. Ngunit ang hindi nila napansin ang mga malalaking ibon na nasa kanilang uluhan. Bago pa makaiwas ang dalawang antingero, tuluyan na silang nadagit. Napamura ngayon itong si Teryo at mabilis na nag-uusal ng mga orasyon. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nakakaamoy ang mga ito ng kakaibang baho na nakakasulasok. Sumakit ang kanilang ulo at nanghihina agad ang kanilang mga katawan. Tuluyan na silang tinangay ng mga nilalang na hindi nila batid kung saan sila dadalhin ng mga ito. Itong si Teryo, sa kabila ng panghihina ng kanyang katawan, hindi pa rin ito makakapayag na matalo sila ng mga nilalang na agad na niyang nabatid na mga aswang na abwak ang mga ito. Agad na may dinukot itong si Teryo na supot na pulbo galing sa kanyang bulsa. Nabitiwan na kasi ang kanyang armas nang dagitin sila ng mga ito kanina. Kaya ang nalabi niyang paraan ang makawala sa pagkakahawak ng mga ito. Agad na ipinahid niya ang mga pulbo doon sa mga paa ng nilalang na may bitbit sa kanya. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa niya kayang mag-usal ng mga orasyon dahil nga sa lason na pinakawalan ng mga nilalang na naging dahilan para manghihina ang kanilang katawan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo sa ginawa nitong si Teryo, biglang napapasigaw na ang nilalang at nakita nitong si Teryo na umuusok ang bahaging pinahiran niya ng mga pulbo. Agad na nabitiwan na itong si Teryo ng nilalang at nahulog na ito ng tuluyan. Samantalang ang nilalang, bumulusok na din ito ng lipad pababa. Ang kabilang nilalang naman na may bitbit kay Kukoy, agad na sumunod ito sa kanyang kasama na pabagsak na sa mga pagkakataon na iyon para matulungan. Ilang sandali pa ang mga lumipas, kamuntikan nang mapasigaw pa nga sina Manang Ramona nang mayroong biglang kumakalabog ng napakalakas sa bubong ng kanilang bahay.
Napakalakas noon, nakamuntikan pa ngang mawasak ang bahaging iyon. Pagkatapos, narinig nila ang isang pag-igik na galing sa isang tao nang tuluyan na iyon na bumagsak sa lupa. Hindi pa nakatulog sina Pablo sa mga oras na iyon, kaya rinig na rinig din nila ang ingay na iyon. Agad na napapatayo ang mga ito, pati pa nga itong si Jose. Agad na wika nitong si Pablo. Jose, titingnan natin ang labas. Natitiyak kong tao ang pag-igik na iyon. Nagtataka man at nilukuban ng takot itong si Jose, sumunod pa rin ito kay Pablo. Ngunit may bitbit na itong matalas na itak. Natataranta na din sina Manang Ramona na agaran na binuksan ang bintana para sana tingnan ang mga kaganapan na iyon. Ngunit biglang bumungad sa kanya ang mga pagaspas ng mga pakpak na parang galing sa malalaking mga ibon. Napatili na ng tuluyan ang matanda na naging dahilan para magising ang mga bata na sa mga pagkakataon na iyon tulog na tulog na. Samantalang doon sa labas, napamura agad itong si Pablo nang makita ang mga nagsiliparan na mga nilalang at pagkatapos doon sa gilid ng bahay may nakita silang nakabulagtang tao habang namimilipit ito sa sobrang sakit. Agad na tumakbo ang dalawa at tiningnan nila ang taong iyon. Sigaw din nitong si Pablo na isarado ni Manang Ramona ang bintana dahil batid agad ng antingero na mayroong mga kampo ng demonyo ang umaligid sa kanila. Habang tumatakbo ang dalawa, biglang may anino ang humahagibis sa kanilang likuran. Kaya mabilis nang pumihit itong si Pablo at agad na nagpakawala ng pagwasiwas gamit ang kanyang bitbit na punyal. Tama nga siya sa kanyang hinala. Mayroong nilalang ang nasa kanilang likuran na napakapangit ang hitsura habang umaangil. Kamuntikan itong matamaan ni Pablo, kaya tuluyan na itong lumipad sa ere at makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyan nang nawala ang mga nilalang doon sa paligid. Agad na wika nitong si Pablo doon sa nakabulagtang si Teryo. Ano ba ang mga nangyayari, kaibigan? Sa mga pagkakataon na iyon, unti-unting nakabawi na ng lakas itong si Teryo. Hindi naman ganon kalalim ang binagsakan nito. Nasaktan lamang ito dahil tumama ang kanyang katawan sa bato nang mahulog ito sa lupa galing doon sa bubong. Sagot naman nitong si Teryo na inalalayan ng dalawa para makatayo.
Inatake kami ng mga abwak, kaibigan. Natangay kami ng mga nilalang na iyon. Nakagawa lamang ako ng paraan para makawala, kaya nahulog ako sa bubong ng bahay ninyo. Ngunit ang isa kong kasama, kailangan niya ng tulong. Natangay pa rin ito ng mga abwak. Nang marinig iyon ni Pablo, mabilis ang kanyang kilos. Alam niyang hindi pa nakakalayo ang mga nilalang na iyon. Mabilis siyang naglatag ng mga pangmarka. Sa tingin nitong si Pablo, kaya pa niyang markahan ang mga iyon. Ilang sandali, napatingala itong si Pablo sa langit at lihim na nagpapasalamat dahil naagapan pa rin niya ang mga nilalang, namarkahan pa rin niya ang mga ito. Ilang sandali, wika nitong si Pablo. Kailangan muna natin na pumasok, kaibigan. Namarkahan ko na ang nilalang na iyon at bukas na bukas din, maaari na natin nasundan ang kanilang kinaroroonan. Sa ngayon, dihado tayo sa mga ito at hindi natin maagapan ang kaibigan mo. Mukhang papalayo na ang mga nilalang na ito. Doon sa loob ng bahay, sinabi na nitong si Teryo ang dahilan kung bakit nasa kagubatan sila ng bukirin ng Bandilaan. Agad naman na naintindihan ang mga bagay na iyon ni Pablo dahil sa ilang taon niyang pagiging disipulo ni Nanay Candida, makailang beses na din siyang nakagala doon sa bukirin ng Bandilaan tuwing pagsapit ng Semana Santa. Hindi lamang makapaniwala itong si Pablo na ganon kalakas ang mga abwak na iyon. Samantalang sina Manang Ramona, sumama na ito sa pagtulog doon sa mga bata. Nanginginig pa kasi ito sa sobrang takot. Ganon din ang pamilya nitong si Inday. Nagpasya na mga ito na doon na matutulog ang kanyang pamilya sa bahay nitong si Manang Ramona. Kinabukasan, maagang nagising ang mga ito. Kasalukuyan ng kausap nitong si Pablo ngayon itong si Tirio. Pinag-usapan na ng dalawa ang kanilang balak na pagsunod doon sa mga ginagawang pangmarka ni Pablo doon sa mga abwak. Ang wika nitong si Pablo. Malayo ang kanilang pinanggagalingan, Tirio. Mukhang nasa kabilang bundok ang tirahan ng mga ito. Ngunit kaya ko pa rin silang sundan. Kailangan na natin na kumilos. Baka mahuli pang lahat. Baka kung napaano na si Kukoy sa kamay ng mga aswang. Ang wikang sagot naman nitong si Teryo. Sagot naman nitong si Pablo. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Kung mga abwak ang mga ito, sigurado akong sa pagsapit ng Semana Santa, planong kakatayin nila ang iyong kaibigan. Kabilang iyan sa kanilang mga ritual. Ngunit tama ang sinasabi mo, Teryo. Kailangan na natin na kumilos agad.
Tinawag ni Pablo itong si BONO para sumama sa kanila. Binili na naman ni Pablo itong si Bituin na huwag lumayo doon sa dalawang matatandang ginang. Hindi lamang kasi mga abwak ang umaligid sa kanila, kaya kailangan nilang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Nagulat man itong si Teryo nang isama nila ang batang si BONO. Ngunit wala na itong magagawa. Kailangan na nilang magmamadali. Mabilis na sinuot na nila ang kakahuyan at gamit ang kanilang mga usal, napakabilis ang kanilang pag-usad na parang hindi na sumasayad sa lupa ang kanilang mga paa at nawindang ang isipan nitong si Teryo nang makitang nakakasabay sa kanila ang batang si BONO. Kaya malaki ang katanungan ngayon sa isipan nitong si Teryo kung anong klaseng bata ang kasama nila ngayon. Makalipas ang ilang mga sandali, papatawid na sila papunta doon sa kabilang bukirin, ang bukirin na iyon ng Kulubkawa. Mas makakapal ng mga kakahuyan ang kanilang dinadaanan. Lumipas pa ang ilang mga sandali, tumigil na ang mga ito sa kanilang pagtakbo. Wika nitong si Pablo. Narito na tayo, Teryo. Mukhang nasa unahan ang tirahan ng mga aswang na abwak. Hindi ko inaakala na may mga nagkukuta na din palang mga abwak dito sa kabundukan na ito. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapatuloy na sila sa kanilang pag-usad, ngunit naglalakad na lamang ang mga ito ngayon at sobrang nag-iingat na rin ang mga ito sa kanilang mga hakbang. Batid nilang anumang sandali, maaring makakaharap na nila ang mga aswang na ito. Samantalang itong si Teryo, napapalingon pa rin ito doon sa paslit na si BONO. Gusto na sana nitong magtanong kay Pablo tungkol sa bata. Ngunit nasa gitna sila ng isang mahalagang misyon. Kailangan na mailigtas nila agad ang kanyang kasamahan na si Kukoy galing sa kamay ng mga aswang na abwak. Ilang sandali pa, habang naglalakad ang mga ito, nakakaamoy na din ang dalawa ng nakakasulasok na baho. Wikang muli nitong si Pablo. Malapit na tayo sa kanilang tirahan. Humanda ka na, Teryo. BONO, huwag ka munang gumawa ng anumang mga pagkilos. Hintayin mo ang aking sasabihin. Tumango lamang ang batang si BONO. Tahimik at halatang nakikiramdam ang bata sa buong paligid. Ilang sandali pa nang makakita ang mga ito ng mga sagingan, agad na sumuot ang tatlo doon at makalipas lamang ang ilang mga sandali bago pa makalabas doon sa kabila ang tatlo, agad na nilang nasipat ang mga kabahayan na nandoon sa unahan. Hindi naman ganon karami ang mga ito.
Anim ang lahat ng kanilang nakikitang bahay doon sa unahan at natitiyak nitong si Pablo na isa doon sa mga bahay ay nandoon ang kaibigan nitong si Teryo. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nang muling umuusad na ang kanilang grupo, nawindang ang kanilang isipan sa kanilang nakita doon sa gilid ng mga puno ng niyog. Nakita nila doon ang maraming mga kalansay na natitiyak nila ni Pablo na galing ang mga ito sa mga tao na maaring nabibiktima ng mga aswang na abwak na ito. Kaya ngayon, mas lalong nilukuban ng galit itong si Pablo. Wika nito sa mga kasamahan. Tara na, Teryo. Patayin natin agad ang lahat ng mga ito. Sa tingin ko, hindi na dapat mabubuhay pa ang mga aswang na ito. Hindi na dapat na makapamiktima pa ang mga ito ng mga inosenteng tao. Buno, gawin mo ang nararapat mong gawin. Wala akong pakialam kung patayin mo ang lahat ng mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, walang pakundangan na naglalakad ang tatlo papalapit doon sa mga kabayan. Itong si Teryo, unang beses ngayon na makakaharap ng ganito karami ng mga aswang. Ngunit sumunod pa rin ito kay Pablo at inihanda na ang kanyang sarili. Kailangan niyang mailigtas ang kanyang matalik na kaibigan na si Kukoy. Makalipas ang ilang mga sandali, nakita nilang nakatitig na sa kanila ang mga aswang na nasa gilid ng kanilang mga kabahayan. Napatigil na ang mga ito sa kanilang mga ginagawa. Habang ang nandoon naman sa loob ng kanilang mga bahay, nagsilabasa na din ang mga ito at dahan-dahan na naglalakad papasalubong sa kanila.